Alright mga amigos, ngayong meron na nga pong bagong gobyerno sa mundo ng boxing, ang bagong tayong promotional company na T K O Promotions ni nakamahalang Turki Alalshikh, Dana White ng U F C at Nick Khan ng W W E. Malamang ang ilan sa inyo ay nagtatanong kung ano nga ba ang magiging epekto nito sa kasalukuyang katayuan ng boxing. Ano ang mangyayari sa mga sanctioning bodies like W B C, W B A, W B O at I B F? Paano na ang Top Rank, P B C, Matchroom at iba pa? Well, base sa pagkakaintindi ko mga amigos, eh wala pong magiging pakialam dyan ang T K O Promotions sapagkat magkakaroon po sila ng sarili nilang rankings. At dahil pag-aari nga po ni kamahalang Turki Alalshikh ang The Ring Magazine, sa palagay ko yun po ang gagawin nilang batayan ng kanilang rankings, ang rankings ng The Ring Magazine. At alam po ng mga taga-subaybay ng boxing na mas credible po ang rankings ng The Ring Magazine kumpara sa rankings ng mga sanctioning bodies. Sapagkat sa The Ring po mga amigos, hindi mo kinakailangan magbayad para ikaw ay i-rank nila sa kanilang rankings. Hindi mo rin kailangan magbayad ng mga sanctioning fees sa mga title fights nila. Kadalasan nagiging taya lamang ang belt ng Ring Magazine kapag the best versus the best ang maglalaban. So dahil yun nga po ang layunin ni kamahalan Turki Alalshikh at Dana White ang maging isang belt na lang kada division, so sa palagay ko Ring Magazine belt po ang gagamitin nila. Now ang tanong, anong mangyayari sa mga sanctioning bodies? Mawawala na ba sila? Sa opinion ko po mga amigos, sa ngayon hindi pa naman po mararamdaman kaagad yung impact ng T K O Promotions. Dahil ayon nga po sa kanila, magbibuild sila ng mga next generation talents. So bale long-term project po ito, mahaba-habang proseso. Tapos yung mga boxing stars ngayon eh nakapirma pa sa iba't ibang promotions like Gervonta Davis, nakapirma sa P B C. Sila Vergil Ortiz at Ryan Garcia nasa Golden Boy Promotions. Yung iba naman nasa Top Rank at Matchroom. Sa palagay ko, yung mga yan eh susunod pa rin yan sa batas ng mga sanctioning bodies sa ngayon. Pero once na mapaso po yung kontrata ng mga boxing stars na yan at mag-umpisa ng isa-isang magsilipat sa T K O Promotions ni kamahalang Turki Alalshikh at Dana White, sa palagay ko dyan na po mag-uumpisang mag-iba ang trend. May bentahe kasi mga amigos kapag naging boksingero ka ng T K O Promotions kumpara sa ibang mga promotions dahil ayon po dito kay Dana White, susungkit sila ng rights deal sa isang major network. Let's say E S P N. Gagawin po nila yon upang regular na mapanood ang kanilang mga boksingero sa isang higanting network tulad ng E S P N. So kung ikaw ay boksingero ng T K O Promotions, hindi ka po matetenga, hindi ka maghihintay ng mga pay-per-views bago ka ilagay sa undercard tulad ng ginagawa ng P B C. Wala silang regular show, nagkakaroon lang ng mga laban yung mga fighters nila. Pag may pay-per-view, isinisingit sila sa undercard. Sa T K O Promotions, hindi po ganoon na magiging sistema. At dahil sanib puwersa nga po dyan ang T K O, U F C at W W E, imagine po mga amigos, yung mga laban ng mga boksingero ng T K O Promotions ay ipopromote din po sa mga shows ng W W E at U F C. So napakagandang exposure po nun.
Tapos kapag blockbuster fight po mga amigos tulad ng Canelo versus Crawford, yan daw po yata ang magiging unang mega fight ng T K O Promotions kung saan balak nila itong ipalabas sa Netflix. So kapag naging trend na nga po ng T K O Promotions na ang kanilang mga blockbuster fight ay pinalalabas sa Netflix, natural lang na ang mga susunod na boxing stars ay mangangarap din na maipalabas dyan, tulad ng laban ni Jake Paul at Tyson na talaga namang pinanood ng buong mundo. At sabi rin po ni Dana White mga amigos, napakaraming magagaling na boksingero na hindi lang po nabibigyan ng pagkakataon na maipalabas sa malaking platform. Kaya target nilang kunin yung mga talents na yan. Kasi po dati kung inyo pong matatandaan, yung U F C ay tinatalo po yan ng Pride F C. Pero dahil nga magaling po ang strategy nitong si Dana White, eh unti-unti po nilang tinalo yung Pride F C at nabili nila. So hindi rin pong malabong magawa ulit yan ni Dana White sa boxing. Lalo na ngayon na marami ng mga boxing fans ang buwisit sa korupsyon ng boxing. Madalas yung mga lutuan, ayaw iutos sa mga sanctioning bodies na maglaban yung the best versus the best. Ilan lamang po yan sa mga bulok na sistema ng boxing na nais ituwid ni kamahalang Turki Alalshikh at Dana White. So once na makita na po ng mga tao na dito sa T K O Promotions nangyayari yung mga the best versus the best, regular ang mga boxing shows, walang masyadong kontrobersiya, walang mga mismatches, walang mga minagic na mandatory challengers. Sa palagay ko dyan na po mag-uumpisang lumubog ang mga sanctioning bodies. Baka three to five years from now po mga amigos, eh yung mga sanctioning bodies na yan eh parang maging I B O na lang at W B F. The Ring Magazine belt na ang pinakakikilalaning world title. Pero again, yan po ay aking sariling prediksyon at opinion lamang.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.